Na po sa umaga ng magkapatid na yan. Nagpapadedehan po sila ni Toby at ni Tom Tom. Sa araw-araw po yan. Ay, mabait naman po, ay hindi po sila nag-aaway. Araw-araw po yan, ganyan sila. Mahal na mahal nilang isa't isa. Yan. Share po ng aking live. Yan po. Papalo po. Yan po. Napakabait po ni Tom Tom. Kahit po wala nakukuha si Toby, ay diretso pa rin po ang pagdididihan ng magkapatid na yan. Dito naman po si Blue, ang aming laging kasama. Yan po, ang aming si Blue. Yan. Sa araw-araw namin kasama mag-asawa. Yan po, ayan po. Ay, oh, yan. Ay, si Toby naman po, ay wala po nakukuha. Ang kanyang kuya Tom Tom naman po ay tuwan-tuwa. Minsan ay nayayamot, kinakagat si Toby. Yan. Yan, ayan po ang mabi. Yan. Lagi silang mahal nila ang isa't isa. Yan po, oh. Toby, ayun si Kuya Tom Tom. Ayun si Kuya Tom Tom. Hmm. Yan po, si Kuya Tom Tom. Hmm, yan, oh. Toby! Hmm. Tom Tom! Tom Tom!